Dito kayong pagas, may discount kami, naka-promo namin ha.
Ah, naka-promo daw. Anong promo niya ngayon, sir?
10% sa langis, tapos every 200 na karga, may 20 pesos na makuha. Shell, Sumulong, Lawis na? Lawis.
Ah, Shell Sumulong, Lawis, Antipolo.
May mga discount Joyride, 4 pesos.
Ah. Ah, sa Joyride may discount daw. Bawat litro ba yun, 4 pesos?
Opo.
Oh, sa mga Joyride, dito na kayo magpapagas. Ah, speaking pala ng ano, big bike natin, yung transition natin, hindi natin na gagamit ay manda dahil sunugin niya naman pang overtake. Yan, ganun nag-overtake. Yan, photographer, oh. Tambay dito. May bago tayong upload. Thank you.
Ayan na, Giorno. Tay! Kumain ka na? Kumain ka na? Binablog ko yung motor mo eh. Binablog ko so. Wah! Grabe. Ano? Yan oh. 09 yun. Gayahin ko yan paglaki ko. Bispa pala, Bispa. Yan oh. Galing ng mga taga Bispa, mga grupong Bispa oh. Bispa yung ano, mahal din yung Bispa na yan. Kapit na kapit si Ante.
Bago tayo akyat ng Marilaque, dito tayo sa Shell. Yun oh.
Ano ba kilala yan?
Ah. Oh, shout out ka na. <laughs> Shout out na, dali.
Shout out guys, nandito kami sa Shell.
Oh.
Mga poki namin nga customer, si Sir.
Oo.
Gaya nga mapapatindan.
Ayan, mga pinakamagandang service crew ng ano, Shell, si Queenie.
King, kamusta naman ang experience mo sa papatindan?
Wop, wop, wop.
Focus sa goal mo, baka maano ka
Okay na yan, baka mangangamoy. Napuno mga boss, oh. Ayan.
Kasi sir.
Meron naman. Ayan, sumatap na si Sir. Siya si G-Sir GM.
May go ba si Sir Doy? Go plus.
Pagas muna tayo bago akyat ng Marilaque.
Guys, dito kayong pagas, may discount kami, naka-promo namin ha.
Ah, naka-promo daw. Anong promo niya ngayon, sir?
10% sa langis, tapos every 200 na karga, may 20 pesos na makuha. Tapos sa 4 wheels naman, pag naka limang 1.5, may makuha kang 4 sa limang 1.
Oh, o na, dito na kayo sa Shell. Anong complete address dito?
Shell, Sumulong, Lawis, no? Lawis.
Ah, Shell Sumulong, Lawis, Antipolo.
May mga discount kami sa mga Joyride, 4 pesos.
Sa Joyride may discount daw. Bawat litro ba yun? 4 pesos? Oh, sa mga Joyride dito na kayo magpapagas. Merong 4 pesos bawat liter ang discount. Malaking bagay na rin yun para sa mga Joyride rider. Malaking bagay na rin yung 4 pesos, no?
Payment lang.
Ayan. Sa Lawis. Barangay Lawis pala dito. Ayan, bago tayo akyat ng ano, may ano, shout out pa si Sir GM ng Shell ng Lawis, no, sa Antipolo City. Dito sa Shell gas station. Along highway lang to. Dito pa kanan ka papuntang Robinson, sa kaliwa ka papuntang ano to, Rotonda o Triangle. Kaya kaliwa tayo mamaya, tapos kaliwa tayo dyan sa may kanto. Tara. Tapos na tayo magpagas, napapull tank na tayo. Dito muna tayo dadaan sa ano. Mas malapit kasi dito sa may ano eh, subdivision ng Antipolo Hills. Dito na tayo kasi galing naman tayo ng Jollibee or Shell. Pwede naman dito, bigayan lang. Salamat! Thank you! Pag napasok natin yung Antipolo Hills, tagos na tayo ng Marilaque Highway. Doon sa may ano, lagi natin Providence. Providence Park, no? Doon. Tapos yan, Marilaque Highway na yan. Hanggang papunta ng Sierra Madre, Tanay, yan. Update tayo kung saan man tayo napadpad. Shout out pala kay Sir GM ng Shell, no? Service crew ng Shell at saka si Ma'am Queenie. Ayan, mga masipag na crew natin sa Antipolo sa Shell Gas Station sa Barangay Lawis, Sumulong Highway, Antipolo City. Update tayo mamaya pag saan man tayo mapadpad. Thank you. Yan mga boss, dito tayo ngayon sa ano, Providence Memorial Park. Ayan. Tara, samahan niyo akong explore ulit yung ano. Ito yung weekly ano natin, no? <clears throat> Routine. Pangalawang bahay natin yung Marilaque. Pag may time, maakyat tayo. Minsan pag ano, linggo-linggo, pero pag busy naman sa work, siyempre priority natin yung work, no? Kasi yun ang nag-ano sa atin sa expenses natin na ano eh, araw-araw. Uy, uy, dandahan lang, uy. Ano ta?
Tara, samahan niyo akong mag-ride. Papunta uli ng Sierra Madre. So, ayan, ano nga gumana. Gamit natin pala yung Honda Click na yun kasi nadidrain na yung, wow, Yamaha oh. XSR 1000. Tunog pa lang, pang ano na. Kaso lang, malakas sa gasolina yan. Yan, speaking pala ng ano, big bike natin, yung 400cc natin, hindi natin na gagamit, ay umandar dahil nadidrain na yung battery niya. So, gamit muna natin si Honda Click. So, mas ano lang si Honda Click gamitin, no? So, bukod sa tipid sa gasolina, siyempre comfort pa lang yung comfortable natin sa pagra-rides, no? Pag mga big bike kasi mabigat eh. Lalo na pag traffic, sakit sa katawan yun. Tapos mainit. Yan. Tapos sa gasolina, no? Pag nagpapagas ako ng 500, hindi abot ng isang linggo, 4 days lang balikan. From Antipolo to Ortigas. Pero pag si Honda Click, 300 ko, 5 days na yun, isang linggo na. So, pag gusto nyo makapagtipid, no? Yun, 400cc pa yun, lalo na pag mga 1,000 o 650cc, no? Nirecommend ko yung ano na lang pag daily use ng service natin is mga ano na lang, ADV, mga low cc na lang, PCX, pwede na rin yan mga ganyan. Basta mga wag lang yung ano, 400cc up, medyo bukod sa mabigat, sakit sa bulsa, tsaka yung maintenance din niya, may gaya nun. Medyo ano na yung battery, so palitin na. So yun, magastos din talaga. Kaya huwag kayong magbi-big bike <laughs> pag walang budget, kasi sa maintenance pa lang, sa gasolina, sa langis, yan. Yung gasolina talaga, ay siya araw-araw eh. Ang langis naman, siguro every 2,000 bago ka mag-change oil, depende sa takbo. So yung gas araw-araw, medyo aray talaga. Yun, ginagamit lang natin yun pang rides rides lang. So soon baka makapag ano na tayo, north o south, via expressway, mas mapabilis kasi. Yan, makapag travel vlog tayo. Ayan, update tayo kung saan man tayo napadpad ngayon. Dito tayo sa Arsicola banda.
<clears throat> So Marilaque Highway pa rin. Chill ride lang tayo. Ang ganda ng panahon pala ngayon sa Marilaque. Ganda ng sikat ng araw. Ang daming nagbabike. So ano lang, ano lang tayo, lalo lang tayo sa pagmamaniyo para safe ang lahat. Yan. Yan ang pinaka the best na ano sa pagra-rides, no. Lagi tayong magbabaon ng ano, hindi lang doble, 10 times na pag-iingat. Yan. Lagi tayong gumamit ng defensive driving panglaban sa to avoid any vehicular accident. Thank you. Happy tayo mamaya later. Yan, approaching na tayo ng Shell Boso Boso. Bali, di na tayo dadaan kasi tanghali na. Kape na lang tayo doon o kakain, tapos bago magtanghali at after na ng tanghali, kainan, sana tayo bababa. Yun, sarap ng hangin sa Marilaque Highway, oh. Lamig, ang dampi ng hangin. Ito yung lagay ng ano ngayon, oh. Shell Boso Boso. May pailan-ilan pa rin nagtatambike. <laughs> Nag-ano yan dyan, mga group riders. Yan ang ano nila eh. Meet a place or stop over. Bago akyat ng Sierra Madre, dan muna sila magkita-kita o magpapagas, magpapahinga, magkakape, o magsi-CR. Yan, meron tayo dyan sa Shell Boso Boso. Ang ganda ng sikat ng araw ngayon, oh. Yung ano ng daan. Medyo pailan-ilan lang ang nagmumotor, no? Gumagamit ng linsangan. So, sobrang maliwalas. Yan, sarap mag-drive pag mga ganito, no? Ito yung ano natin eh. Therapy. Yung ganda ng tanawin, sarap ng simoy o dampi ng hangin. Doon pa lang, wala na, panalo na. Kahit walang OBR o back ride, ayos lang, basta piliin mo kung sa sino yung ano yung nagpapasaya sa'yo, no? Sakit naman sa ulo, di hagis mo. Wow, si Lady ano, bikers, oh. Ingat po. Ay, pinapawisan na. Sarap magbike. Ang gusto ko ulit magbabike, ah. Yun, approaching na tayo ng ano, ng Palo Alto.
Wow, taas ng bundok oh. Ito kay Paris, ano to, banking na pwesto dati pa. Ito din nagtitinda si Ivan, yung tropa. Tropa natin. Yun oh, si Ivan. Paris Banking. Yun oh. Si 1,000. Grabe, ang lamig ng hangin dito. Pag ganito, overtake, pwede ka dyan oh. Kasi may linya naman pang overtake. Yan, ganyan nag-overtake. Pag dito, bawal tayo dyan oh. May linya. Yan, approaching na tayo ng ano, Big C. Ah! Yan, photographer oh. Tambay dito. Ngayon, wala na. Dito, maraming overshoot dito eh. Walang sulo. Yan, ganap ng ano, kubo ni tatay. Wala pang tao. Itong oras dati yan, dami ng tao dyan. Tambay sa ano, oh, Ducati oh. Tambay sa DC. Ano, mag-asawa, eh, magjowa. Dati, ganitong oras, dami ng kalampagan dito. Ngayon, bawal na, but ano, side oh. No parking! No parking! Tara, daanan na natin yung Bibi's Corner. Dito naman tayo sa Manukan. Tayo tayo mag-update sa mga ano natin, subscriber o followers. Salamat pala sa lahat ng mga subscriber na tumangkilik o nanood sa mga vlog natin dito sa Marilaque. Yan, ganun din sa hindi pa nagsasubscribe. Advance and thank you. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe mo na yan. Para lagi kang notify. Select mo yung all para lagi kang notify every time na may bago tayong upload. Thank you.
Yan, manukan na tayo. Dito, pinagbawal magtambay ng mga HPG or mga LTO. So, ayun. May ilan-ilan nagtatambay. Unlike dati, sobrang dami. Ay, madumi talaga dito. Parang hindi na nadaanan ng mga motor. Ito ngayon yung Manukan. Dami pa rin mga group rider. Kain muna pa ng ano, taho. Nagpailan-ilan pa rin, no? Ito yung ganap. Hindi ka, unlike dati, maraming tambay talaga. So wala pang ano, no? Ano na, 8:45. Ito yung ganap ng Manukan. Ayun, oh, may nag-racing-racing na. Kain nga tayo ng taho kasi maganda din itong taho sa katawan. Hindi taho nga, taho. Yan. Dati dito pa lang, sabi ng tambay, puno na, wala na paradahan. Ngayon, ito na. Ito taho. Ayun o. Magkano bento? Pero? Wala na masyadong tao, di kagaya dati tayo ah.
Kala mo mga big CC, no? Ito lang pala, oh. Yoo! Ang ganda ng ano. Big bike, oh. Wow. Dami nila.
Bilis oh. 400cc X-Max.
Dulas yung lugar na yun, no? Ang dami kasing ano dito, oh. Truck na naghahauling. Galing yung bundok na yun, no? Yun, may nagchi-checkpoint. Okay lang. Mas maganda nga yun eh, para maano yung mga, kung meron mang mga hindi natin naasahan or mga ano, hold up o carnap. So, doon pa lang, maano na yung mahold na kaagad, no? Kung may mga samang loob man na dadaan dito sa lugar na to. Ang tawag noon is Small C. So, especially sa gabi, meron talaga yan dyan nag checkpoint kasi dito kasi sa Marilaque, kahit gabi, ano dito, maraming nagre-racing-racing. Tsaka tapunanan din ng lugar na to ng mga ano, salvage kasi <laughs> wala masyadong bahay. Kaya yun, ayun, racing-racing oh. Ayun oh, puta, ang galing talaga, kamote talaga. Tinuro ng ano eh, kamote oh. <laughs> Bike yun ah. Tambay tayo dito sa gilid. Tapos uwi na. Yan. Tambay tayo dito. Bombay! Naka-shorts lang.
Bilis oh. Wah. Grabe. Tatay uwi oh. Hayop. <laughs> Tatay uwi, hindi ako nakita. Ayun oh. Ayan na, Giorno. Tay! Kumain ka na? Kumain ka na? Binablog ko yung motor mo eh. Binablog ko so. Wah. Grabe. Hayop. Ayan oh. Giunan yun.
Galing oh. Gayahin ko yan paglaki ko. Yun oh, hinangking Giorno tayo. <laughs> Vespa pala, Vespa. Yan oh. Galing ng mga taga Vespa, mga grupong Vespa oh. Ah, si tatay pala. Bomba tay! <laughs> Yan, big bike, big bike oh. EDB na ano tayo? 650 ba yan?
Laki ng compartment nun.
Oh?
8 liters.
Ayan, big bike oh. Ang mga big bike group oh. Vespa yung ano, mahal din yung Vespa na yan. Ducati yan eh. Ganda oh. Tuwang-tuwa yung angkas oh. Laki ng gulong. Bomba eh! Kapit na kapit si auntie. Pag makabili ako big bike, gaganon din gagawin ko.
Bumalik. Babalik yun.
Iba pag may big bike eh. Ang kapit na kapit yung angkas.
Babalik.
Ulit yung mga bikers oh. Presko kasi hangin dito, no?